Patay, wala nang T V.
Wala na. Wala na nga.
Nako.
Oh. Wala na tayong power. Pula na. Kahit i-remote to, wala na.
O yan, paborito pa naman si Tanggol. Ayan, Tanggol, bigyan mo to ng ano, pambili T V.
Wala nang Tanggol.
Ay, ano mo kay Terry?
<laughs> Kaya po.
Ah.
Wala na kaya po.
Tanggol.
Ano ba papanood mo?
Ayan, idol ka, Tanggol oh.
Secretary Kim.
Idol si Tanggol, ay nasira ang T V. Ah, ah.
Wala na. Bibigyan ka ni Coco Martin ng T V.
Ayan, ayan. Ayan, Tanggol.
Yung, di ba, may si, si Coco Martin may commercial na T V.
Tanggol, ibili mo ng T V yan. Oh, idol ka pa naman.
Ginalaw ang kanyang ano eh.
Dahil sa Quiapo eh.
Oh.
Wala na Batang Quiapo.
Ayan, ayan, ayan.
Ano sabi ni Marites? Anak ko yun.
Ah, nasira T V.
Linlang. Julia? Juliana.
Patay.
Ah?
Wala ng T V.
Lek. Sino yung kapartner ni Tanggol? Si Bubble. Ay, wala na nga T V.
Ayan, sinasaksak pa. Oh. Oh, binubuksan pa.
Wala na nga, oh. Tingnan mo.
<laughs>
Wala na nga, oh. Oh, yan na. Nagigrim na.
Wala na.
Wala.
Ay, bibili ka ng Tanggol. Ayan, manunood ng Batang Quiapo eh.
Gumalaw lang natin. Wala na nga, oh. Wala na.
Kita doon.
Oh. Nasunod-sunod yung panood kanina ng ipaglaban. Tsaka yung barilan. Tapos yung asap.